Na ano daw siya, natama daw siya. Sabi ko mamaya, pagdating sa isa, ako na magla-live. Kung hindi kayo magla-live, ako na mag-live. Kasi nag-general cleaning ako sa ano, sa aking kusina ditong side, tapos na itong dalawang freezer ko. Dito na lang side sa mga kabinet. Kailangan ko siyang linisin. Kasi pagdating ng amo ko baka sabihin na ano, kusina lang ang importante, yung iba, ano na yun. Umpisahan. Agoy! <laughs> Nagpunta kami kagabi. Sis Dali, ang saya naman kagabi. May tubak-tubak-tubak kami kagabi sa live ni Ate Ling. Once a week lang kay Jolly, tapos kay Dali. Sir Joel, ayan. Wala bang mag-live ngayon? Gusto kong kumanta ngayon. We! Gusto niyang kumanta tapos matulog lang pala. Buhay na ang dugo nakapagkape na. <laughs> Ako nga din, kakakape ko lang tapos naligo na kaagad. Paggabi di ako makaakyat. Ah, kaya nga. Kaya lang, pag nag-live ako ngayon, pag nagbukas ako ngayon, kayo lang makakanta kasi nga, kailangan kong tapusin muna tong trabaho ko. Kasi baka pagdating ng mga amo ko, wala akong ano. So, pagdating kasi ni John, siya na, bahala doon. So, kayo na mag, ano. Ayan. Si John na ang anuhin ko mamaya. Pagdating niya. Sabi ko, huwag ka munang matulog. Magkanta muna tayo mamaya na pag nandyan. Ano daw? Pag nandyan na si Kuya. O, di ba? Kaya nga. Ayan, si Sir Joel, baka aakyat yan mamaya. Si Sir Joel, kakanta yan mamaya. Kuya Joel, o di ba dalawang Joel na nandito sa akin. Tamsak dan ate. Si Kuya Joel din. Salamat, Kuya Joel. Puro to Sir Joel kasi nag-share din ako nito eh. Sir, pero siya Kuya. Kuya Joel na lang tawag ko sa'yo eh. Kuya Joel. Kasi itong isa si Sir Joel Olavides is Sir, Sir ang tawag ko sa kanya. Joel, Sir Joel, puro mga Joel. O sa mga Joel dyan, mega love shout out, o di ba? Mega love shout out sa inyo dyan lahat.
Ayan, punta muna ako kay, tapos na ako kay Master GR. Ngayon. Ano si Milk? Ano yung usapan natin ni ano, ni Ate Ling? Kasi ang matalo daw, ano yung sabi ni Ate Ling? Ang matalo daw, ang mawala ng ano, hugot is magpalipad daw. Ang tanong, saan magpalipad? Kagala girl, ayan. Mega love shout. Maraming salamat sa paharang sis Kagala. Ang tanong dyan, saan tayo magpalipad? Doon tayo sa dalawa man. For example, nawalan ako ng hugot. So, dalawa ang paanuhan ko, pakulayan ko, ikaw at si Sisli, si Ate Ling. Hindi tayo nagkaintindihan doon ah. <laughs> I-message ko mamaya si Ate Ling, dahil gagawa daw siya ng ano eh. Naghingi ng picture. Gagawa daw siya ng thumbnail. Tanungin ko nga siya. Mega love shout out everyone. Ayan. Sabi ni Sis Kagala. 14 tamsak po. Host. Salamat, Sis Kagala. Salamat sa mga patamsak ninyo dyan at sa mga paharang. Yan, baka mamaya ano, may pag nag-StreamYard ako mamaya, mag-StreamYard kasi baka may kakanta, may aakyat na iba. Gustong kumanta. Wala kasi kaming ang Team Wakwak ngayon, walang ibang magla-live. So ngayon, nag-live lang ako saglit dito kasi gusto